Hello guys! Welcome back to my channel ulit. Good afternoon sa inyong lahat guys. So ayan guys, mag-a-update na naman ako sa inyo guys. And ito nga pala guys ay late upload ko na to. Pabalik ako nito dito sa Maynila. So nasa biyahe ako niyan. Naka-stop over lang. <laughs> Yan. Magang-maga pa, magang-maga mata ko dyan guys kasi natulog ako sa bus. Kaya ayan. Naka-stop over lang kami, kaya nagkape muna ako madaling araw. So, ayan yung aking sinakyan. Nung pabalik na ako dito sa Maynila nung October thirty-one. Yan, nasa biyahe ako niyan guys. So, ayan, nasa terminal na ako niyan guys sa ano, P I T X. Nag, naghilamos muna ako niyan guys sa C R kasi namamaga yung mata ko. Ang ingay naman <laughs> dito. Nang ingay ng motor na dumaan guys. Nagbo-voice over ako. So ayan, kumain muna ako guys sa ano, sa terminal. Nagtry munang kumain ang Inday kasi nakakagutom naman sa biyahe. Ayan, try ako guys kumain sa ano ba yan? Bonchon ba yan? <laughs> Bonchon. So naisipan ko guys, tikman ko yung ano nila, pagkain nila. First time kong kumain dyan. So, okay naman. Ako po, ang ingay naman dito. Diyos ko, pasensya na kayo guys sa voice over kung napakaingay. So, okay naman yung pagkain dyan guys sa ano, Bonchon. <laughs> Di ko alam guys kung tama yung <laughs> pronunciation ko. Yan, okay naman. Hindi naman sobrang sarap. Hindi naman pangit. <laughs> Okay lang. Yeah, i-rate ko siya sa one to ten is eight. Masarap din yung sabaw nila guys na ano. Masa-, masarap yung sabaw nila na may seaweeds. Yan, tapos yung chicken nila, uh, masarap din. Di naman sobrang kakaiba. Ayos lang. Yan, so kumain muna ako niyan guys bago ako bumiyahe. So yan guys, dumiretso na ako niyan dito sa ano, dumiretso ako niyan dito sa nakuha kong ano, uh, pwesto na pagtitindahan. Tapos uh, during that day, ano, nagpa ano ko niyan, nagpagawa, pinagawa ko yung pagtitindahan ko guys kasi roll up lang talaga siya, as in wala, wala pa siyang harang, kaya pinalagyan ko siya ng steel matting. So na dito na ako niyan guys dumiretso. So maghapon ako, maghapon binantayan ko yung gumagawa, si kuya, kasi Ayan. Um, ano ba yung sasabihin ko guys? Parang na, na may mental block ako. <laughs> Ayan guys, kasi wala siyang harang, kaya yan, pinalagyan ko ng steel matting. Para naman kahit papano is nakakulong to, nakakulong yung pagtitindahan ko. So ayan guys, natapos na rin si kuya. Maghapon lang niya yan ginawa guys. So bali ako na lang yung magpipintura niyan. Yan, pinalagyan ko lang din ng mga sabit-sabitan. Tapos yan yung window. So parang in inisip ko nga guys na hindi na lang pinturahan. Kaya lang parang ang dilim naman tingnan. Parang ang, ang itim pala guys ng steel matting pag walang pintura. <laughs> Akala ko talaga yung steel matting guys is kulay puti. Yun pala, pinipinturahan lang pala. Pinipinturahan lang pala siya. <laughs> So, ayan guys, ako na lang yung nag, ano niyan, magpintura niyan. Yan, tapos, ayan, may lock din siyang, ano, pinalagyan ko din siya ng lock na sinusulutan ko lang muna guys ng pako. Ayan. Tapos, ayan guys, namili na rin ako guys nung habang hindi pa ako nakakapagpintura. Namili na rin ako ng mga ibang paninda ko, tsaka bumili na rin ako ng pintura. Tsaka ayun guys, bumili pa ako ng arinola. <laughs> Arinola para paglalagyan ko siya ng benta sa araw-araw. So ayan guys, namili na ako niya ng pauna, yung mga ano, mga basic muna. Tapos sinabay ko na rin kasi na grocery nung bumili ako ng pintura para naka-prepare na din kahit papano yung ibang mga paninda. So hindi ko pa yan guys nahahalungkat at nung time na yan ay hindi ko pa siya nati-check. Yan yan na mili ulit ako ng ibang mga gamit like hanger, bagong walis, dustpan. Yan, ang hirap guys pagka nag- nag-uumpisa ulit. Lahat kailangan halos bilhin. So hoping guys na maging okay naman na tong bago kong magiging pwesto ng pagtitindahan ko. Panibagong umpisa na naman. Puro na lang ako guys umpisa. <laughs> Hindi na nanawa ang inday kakaumpisa, pero okay lang yan guys. Laban lang ng laban hanggang sa makatagpo ng maayos na pwesto talaga. So hoping na sana uh, dito sa bago kong magiging pwesto ay maging okay naman yung bentahan. At mamanifest ko yun guys at pinagdadasal ko talaga. So ayan guys, yung napamili ko. And then yan pala, nakapagpintura na din ako niyan guys. Kinaumagahan na naman ay pintura na yung ginawa ko. Ayan, natapos ko na rin siya guys. So bali, ano, papatayuin, papatuyuin ko na lang siya niyan.
Matagal din pala guys matuyo yung ano, yung pintura. Inabot din siya ng one day. Yung, yung ano, yung pangbakal na, na pintura. Yan. Ano ba? So ayun guys, hanggang dito na lang muna. Salamat for watching. Um, mag-follow, mag-follow na lang yung iba kong upload. <laughs> Sa pag nakapag-display na ako guys. So bali mga late upload tong mga ina-upload ko muna sa ngayon guys. Thank you for watching.